Yun.
Saging. Ito na mga idol.
Wala, pure na.
Yun!
Ayun,
So yan. So yan, good morning mga idol. So kumusta kayong lahat mga idol? So panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo nito mga idol. So pangisda yung aking ginamit na lambat ngayon mga idol. So susubukan namin mga idol kung anong kanyang huli. Sa pangalimasag kasi mga idol talagang napakahirap. Walang huli. So yan yung ating buya oh. Bali dito pumundo na lang ako mga idol. Abang mga idol kung anong ating may uwi sa umagang ito. Bali maaga pang ulan dito sa amin ngayon mga idol. Maambon. Talagang patiyagaan lang ito mga idol kung anong magiging swerte sa umagang ito. So, sana may blessing din mga idol.
uy, tawa.
Oh, ito mga idol. Oh. Yan. Aming unang huli.
Aw.
Mga madagdagan din. Isda mga idol. Yo. Gusto namin yung bahura mga idol. Ito pa, ito pa. Ito pa mga idol. Oh. Dami ito.
Ala, thank you Lord. Ang ganda.
Bahura, bahura.
Ala. Bahura nga. Oh, slip.
Oh, mga idol. Sana kung nagdami. Hindi na.
Yun.
Saging.
Yun pa.
Uy. Oh, mga idol, oh.
Meron pa mo.
Oh. Hindi na rin sa video, baka.
Naka-video.
Ito pa mga idol. Yan, oh. Yo.
Oy, nalaglag.
Dali rin mga idol ang isang kilo. Ah, murok.
Hmm.
Uy.
Malaglag. Muntik na.
Yun, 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 mga idol, oh. Pumuputi. Na.
Ayun. Ayun, tuloy.
Oh, tuloy-tuloy. Yan. Ano naman ito? Ang lalim na ito.
Ayun.
Ano? Oh. Salay. Oh, ito.
Ayun.
Salingga. Yan, sige. Sige. Ito mga idol, busog ko na.
Meron pa. Ay! Nahulog pa.
Aroy, hulog pa. Ayan.
Busi na.
Sap, sap. Hmm. Yan. Ito pa.
Meta, meti.
Oh, torsilyo. Oh. Sap, sap. Ito na. Oh, yan. Oh, mga idol. Isda talaga. Malaway na isda ito mga idol. Yun.
Pa, ayun na.
Sige, punuin mo.
Sa ganyan lang kalalaki.
Sap, sap.
Hindi pa, please.
Oh, ito pa.
Yan.
Hmm. Hmm. Ito na mga idol.
Wala, pure na.
Sige, punuin mo.
Talakitok. Isda nga ang pahuli mga idol. Walang alimasag. Yun, sige. Sige. Ano mo? Yun. Talakitok. Sige, ano mo?
More pa, more.
Oh. Bisugo mga idol oh. Ito pa. Salay-salay. Oh. Nasarasa, sana nagdamay. Sana.
Nakatikan.
Yun.
Dala na rin.
Ito pa. Oh. Kutkote, mga idol. Salinggahin namin. Oh. Salingga mga idol oh. Yung ganitong sapsap. Tubig ba lang?
Mm-hmm.
Oh, yan. Sige, punuin mo, sapsap. Ah, oy. Kay sapsap, pwede na yan. Ang pagtiyagaan. Paggasolina lang. Idol, okay na yan. Oh, paubos na mga idol. Lapit na matapos. Hmm, yun. Sige, kunin mo. Saan sana? Oh, salingga mga idol, malalaki na.
Bigat.
Ano pa mo?
Oh, bigat. Yun!
Ayun, mapagpuro.
Yo! Sana kung dami. Dami makapuno ng isang kilo.
Ano pa?
Oh, turke! Kuti-kuti! Dito sa dulong bandang ito mga idol, wala tayong buya. Hindi tayo naglagay ng buya.
Eric. Malayo pa pa?
Ayan, malapit na. Oh. Ito na yung dulo. Ito na yung dulo mga idol.
Oo, dulo na nga. Para kita pang kabut ko ano? Rakit-rakit. Hindi ko nga.
So yan. Pakita na lang namin mga idol yung huli sa tabi. Ulit na kami.
A few moments later.
So yan mga idol, so nandito na kami ng aking may bahay sa tabi. Yan, nililinis niya aking bangka mga idol. Tapos na rin namin iayos yung aming lambat mga idol. Nakuha na rin namin yung huling isda. So yan, pakita ko na lang mga idol. Medyo lubat na yung ating cellphone. So yan, ito lang mga idol ang aming huli sa umagang ito. Tamang pang-ulam lang. At naka binta rin ng isang kilo siguro mga idol. Pang gasolina. Yan o. Yan lang mga idol.
Yan. Ito sana mga idol oh. Kung nagdami. Ang dami sana ito mga idol. Ito ng balita. So ito, torsilyo mga idol. Ito kilawin. Bisugo, ilang piraso. Saka meron din tayong sapsap mga idol. Yan. Ito, sasa. Ito mga idol oh. Mataba ito, yung isda na ito mga idol. Yan. So sa hindi pa po nakapag-subscribe mga idol, baka kayo magawi sa aking munting channel. Paswit-pahit naman ang ating munting notification bell mga idol. Pang ulam lang. Pabinta lang isang kilo, dalawang kilo, masaya na mga idol. Ganito talaga ang buhay ng isang mandaragat mga idol. Minsan may huli, minsan wala. Parang dagat din. Minsan high tide, minsan low tide. Kaswertihan lang. Patiyagaan. So yan. Talagang huwag tayong magawa. Yun ang buhay. Ito kasi mga idol, naabot namin yung dulo ng bahura. Kaya medyo may huli tayo na isdang bato. Ayan, hanggang dito na lang mga idol ang ating video. So maraming maraming salamat sa patuloy niyong pagsubaybay ng aking mga likhang video mga idol. So ingat tayong lahat mga idol. Yan ang ating kabuuan ng ating huli. Ito. Sap-sap. Yung iba. Ang ating balde mga idol. Tiyaga na lang ito. Uh, survive lang.
Yeah, maraming salamat mga idol. Hanggang sa muli.